Ming! Ah, si Miggy ba? Yung ito yung pusa ko, oh. Si Miggy. Pupunta kasi ako ng dyan sa may kanto para bumili ng tinapay. Ayan yung pusa ko, oh. Sinasamahan niya ako. Mabait talaga yung pusa na yan. Parating nakasunod sa akin. May ano din dito. May stray cat. Ayan. Wala pang tao dyan sa tindahan. Sarado. At may stray cats. Ayan ang mga nakikita natin dito ngayon. Mga stray cats. Ayan yung pusa ko. Ayan o. Ayan, si Miggy. Punta ako dito sa ano, sa kanto. Bili lang ako ng tinapay. Ayan. Ayan ang makikita dito, may school. Ayan, eskwelahan. Ayan, may eskwelahan dyan. Tapos, doon ako pupunta. Ay, sarado pa yung tindahan. Ayan yung ano, oh. Si Miggy. Sinamahan talaga niya ako hanggang dito sa ano, kanto. Miggy! Ayan, sinasamahan ako niyan, yung pusa na yan. Pag lumalabas ako. Sarado pa yung ano, bilihan ng tinapay. Balik na lang ako. Mamaya na lang ako magbili ng tinapay. Sarado pa.